Narinig mo na ba ang kakaibang hilim na parang may isang tao mula sa iyong nakaraan ang nag-isip sa iyo ngayon? Virgo, hindi ito imahinasyon mo, ito ay tadhana na mahinang kumakatok sa iyong kaluluwa. Sa isang lugar, ang taong minsang umalis ay puno ng matinding pagsisisi, at ang sansinukob ay tinutulak siya pabalik sa iyo. Ang mga palatandaan ay naroroon sa lahat ng dako, ang biglang panaginip, ang kumikislap na kandila, ang kantang nagbabalik ng alaala. Huwag mag-scroll palayo. Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo sa isang dahilan. Sa pagtatapos ng video na ito, mauunawaan mo kung bakit napuputol ang kanilang katahimikan at kung paano nito mababago ang lahat. Virgo, ang enerhiya sa paligid mo ngayong gabi ay napakalakas, halos banal. Ang sansinukob ay matagal nang bumubulong sa iyo sa pamamagitan ng mga palatandaang hindi mo na kayang baliwalain, ang numerong paulit-ulit mong nakikita, ang biglang paglitaw ng isang pangalan sa iyong isipan, ang panaginip na parang totoo. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyas na gabay para sa iyong puso. May isang taong nagdadala ng mabigat na pagsisisi, at ang kanyang kaluluwa ay muling hinahatak ng tadhana pabalik sa iyo. Marahil ay naramdaman mo na ang kanyang presensya sa mga tahimik na sandali, yung banayad na kirot na kailanman ay hindi tuluyang nawala. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa nakaraan, ito ay tungkol sa pagkakatugma, pagpapagaling, at banal na tiyempo. Kaya huminga ka ng malalim, buksan mo ang iyong puso, at makinig ng mabuti. Ang mensaheng maririnig mo ay maaaring siyang kasagutan sa matagal nang nararamdaman ng iyong kaluluwa. Ang enerhiya sa paligid mo. Virgo, nitong mga nakaraang araw ay tila mas mabigat ang hangin sa iyong paligid. Maaaring hindi mo lubos maunawaan kung bakit, ngunit dama ng iyong kaluluwa na may nagbabago, na para bang may hindi nakikitang presensya na tahimik na naglalakad sa tabi mo. Marahil nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi, iniisip ang isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. O baka naman isang pamilyar na awitin ang biglang tumugtog, at ang puso mo ay tila biglang naaalala ang isang bagay na pilit ng kinalimutan ng iyong isipan. Ang sansinukob ay inaayos ang mga enerhiya nito, lumilikha ng tulay sa pagitan ng dalawang pusong minsan nang pinagtagpo. Mapapansin mo ang maliliit ngunit makapangyarihang palatandaan, ang kandilang kumikislap kapag binanggit mo ang kanyang pangalan, ang biglang simoy ng hangin kapag malalim kang nag-isip, o ang mga panaginip na tila mas parang mga alaala kaysa ilusyon. Hindi ito mga aksidente, Virgo. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyas na nagpapaalala na may mga ugnayang kailanman ay hindi tuluyang nawawala. Ang taong madalas mong naiisip ay nagdadala ng malalim at di nasasabing pagsisisi. Sinubukan na niyang magpatuloy, patahimikin ang kanyang konsensya sa mga pansamantalang ligaya, ngunit ang kaluluwa ay hindi nakakalimot sa mga bagay na minahal ng puso. Ang kanyang enerhiya ay dumarating sa iyo, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng panginginig ng damdamin. Kaya minsan ay bigla kang nagiging emosyonal o nakararanas ng EAV na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso.
Ang espiritual na tali na minsang nagbuklod sa inyo ay naroon pa rin, buhay, at tumitibok sa enerhiyang hindi pa tuluyang natatapos. Sabi ng mga matatanda, kapag bigla mong naisip ang isang tao, baka iniisip ka rin niya. Kapag may biglang pumasok sa iyong isipan, ito ay dahil iniisip ka rin nila sa parehong sandali. Iyan mismo ang nangyayari ngayon. Pinapayagan ng Sansinukob na maramdaman niyong dalawa ang iniisip ng isa't isa, tulad ng mga alon sa iisang dagat, papunta at pabalik, hanggang sa muling magtagpo ang enerhiya sa tahanan nito. Maaaring hati ang iyong damdamin, may bahagi sa iyong gustong malaman kung nagbago ba siya, kung may halaga ka pa rin sa kanya. Ngunit may isa ring bahagi sa iyo na takot na muling buksan ang mga lumang sugat. Gayunman, hindi ipinapadala ng tadhana ang mga senyas na ito upang lituhin ka, ipinapadala ito upang ihanda ka. Ang bigat na nararamdaman mo ay hindi parusa, kundi pagbabago. Ang ugnayang espiritual ninyong dalawa ay muling ginagalaw, nililinis, at inihahanda para sa isang bagong yugto. Pansinin mo ang iyong paligid sa linggong ito. Kung mapansin mo ang samyo ng bulaklak na nagpapaalala sa kanya, kung maramdaman mo ang banayad na hangin habang binibigkas mo ang kanyang pangalan, o kung makita mo ang kanyang mga inisyal sa hindi inaasahang lugar, huwag mo itong baliwalain. Ang daigdig ng espiritu ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng mga simbolo, hindi ng lohika. Kapag binuksan mo ang iyong puso, mas lalong luminaw ang mga mensahe. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayong kayang maglakbay ng kaluluwa sa mga panaginip. Kaya kung lumilitaw siya sa iyong mga panaginip nitong mga nakaraang gabi, hindi iyon basta aksidente. Ang kanyang mas mataas na sarili ay nakikipag-ugnayan, naghahanap ng kapatawaran, pagsasara, o marahil isa pang pagkakataon. Maaaring magising ka na may luha sa iyong mga mata, o may di maipaliwanag na kapanatagan, at iyan ang tanda na totoo ang lahat. Sindihan mo ang isang puting kandila ngayong gabi, Virgo. Banggitin mo ang iyong pangalan ng marahan, ipikit ang iyong mga mata, at huminga ng malalim. Damhin mo ang hangin sa paligid mo, dala nito ang kalungkutan at pag-asa ng isang taong malayo, ngunit konektado pa rin. Hayaan mong maging simbolo ng apoy ang iyong kahandaan sa harap ng Sansinukob, na handa kang tumanggap ng kaliwanagan, hindi kalituhan. Sa mga sandali ng katahimikan, kapag bigla mong naramdaman ang init sa iyong dibdib o ang kilabot sa iyong balat, iyon ay ang enerhiya ng koneksyon na muling bumabalik. Ang taong minsang lumayo ay ginagabayan ng tadhana upang harapin ang katotohanang dati niyang tinakasan. Ipinapaalala ng Sansinukob sa kanya at sa iyo na ang tunay na pagpapagaling ay hindi sa paglimot kundi sa pag-unawa. Virgo, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay banal. Para bang ang langit mismo ang nag-aayos ng mga pangyayari sa likod ng tabing, inaayon ang tamang oras upang muling magtagpo ang dalawang kaluluwa. Huwag mong madaliin. Magtiwala sa ritmo ng banal na tiyempo.
Minsan, ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa anumang salita. Ang taong nagsisisi sa pagkawala mo ay nagigising na. Nadama mo ito sa iyong espiritu, nakita mo ito sa iyong mga panaginip. Ang susunod na yugto ng paglalakbay na ito ay magpapakita kung paano ginagawang aksyon ng Sansinukob ang kanyang pagsisisi. Ngunit bago iyon mangyari, inihahanda muna nito ang iyong puso, nililinis ang lumang sakit, ginising ang bagong lakas, at ipinapaalala sa iyo na hindi pa tapos ang tadhana sa iyong kwento. Ang pagsisisi ng isang tao. Virgo, sa isang lugar di kilala, may isang kaluluwa na hindi makatagpo ng kapayapaan. Bawat gabi, siya'y nagigising, nakatitig sa kisame, nire-reply ang bawat salita, bawat katahimikan, bawat paalam. Akala nila kaya nilang mabuhay nang wala ka, na kayang hugasan ng oras at distansya ang alaala. Ngunit ngayon, ang pagsisisi ay nakakapit sa kanila parang anino. Kahit gaano kalayo sila pumunta, ang presensya mo ay nananatili sa bawat sulok ng kanilang isipan. Nakikita nila ang iyong mukha sa mga nagdaraan na tao, naririnig ang iyong tawa sa mga alingawngaw, nararamdaman ang init mo sa mga tahimik na oras habang natutulog ang mundo. Sinubukan nila itong itago sa ilalim ng rutina, sa ilalim ng kayabangan, sa ilalim ng mga libangan na hindi nagtagumpay. Dahil kapag ang ugnayan ay isinulat ng Sansinukob, hindi ito nawawala, naghihintay. May sandali bawat gabi na ipikit nila ang mata, at nagiging tahimik ang lahat. Dito sila tumatama sa katotohanan, na wala nila ang isang taong tunay na nakakaunawa sa kanilang kaluluwa. Virgo, ang pagkakaalam na ito ay gumugulo sa kanila. Bawat pagsikat ng araw ay mas mabigat, bawat pag-uusap ay mas walang laman, bawat ngiti ay pilit. Nasa pagitan sila ng guilt at pangungulila, sa pagitan ng pagnanais na maibalik ang oras at takot na huli na. Sa paniniwala ng Pilipino, kapag tunay ang pagsisisi ng isang tao, ang espiritu mismo ay nagpapadala ng alon sa Sansinukob, banayad na panginginig na umaabot sa taong nasaktan. Kaya naramdaman mo ang mga alon ng lungkot ng walang dahilan. Ang kanilang pagsisisi ay umaalingawngaw sa enerhiyang pinagsasaluhan nyo. Hindi mo ito na-imagine, ito ang puso nila na tumatawag sa iyo. Ang pagsisising ito ay hindi basta-basta dumating. Dumating ito sa pamamagitan ng pagkawala, ang uri na hindi kayang punan ng anumang material na aliw. Sinubukan nilang magpatuloy, marahil nagsimula ng bago, ngunit bawat landas ay bumabalik sa parehong katotohanan, walang makakakumpara sa iyo. Itinuturo ng Sansinukob ang mga aral sa kanila sa pamamagitan ng pag-iisa, katahimikan, at pagmumuni-muni. Natututo silang makita ang kanilang tinanggihan noon na hindi ka kailanman mapapalitan.
Ikaw ay banal na pagkakatugma. Marahil napansin mo na mas madalas na silang lumilitaw sa iyong mga panaginip. Ang kanilang mas mataas na sarili ay sinusubukang ipahayag ang hindi pa masabi ng kanilang mga labi. Minsan, pinapayagan ng daigdig ng espiritu ang mga kaluluwa na magtagpo sa panaginip kapag hindi pa handa ang realidad para sa muling pagkikita. Kung lumilitaw sila sa panaginip na malungkot, naligaw, o hindi makapagsalita, iyan ang pagsisisi nila na nagiging malinaw. Kung sinusubukan nilang hawakan ka ngunit natatapos ang panaginip bago nila magawa, iyon ay paraan ng sansinukob na ipaalam, malapit na ang tamang oras, ngunit hindi pa kumpleto. Ang kanilang pagsisisi ay hindi mababaw. Ito ang uri na nagbabago sa tao mula sa loob palabas. Napagtanto nila na ang katahimikang pinili nila ay naging pinakamalaking parusa nila. Patuloy nilang tinitingnan ang telepono, iniisip na magpadala ng mensahe, ngunit ang takot sa pagtanggi ang pumipigil sa kanila. Gayunpaman, may sariling plano ang tadhana. Ang enerhiya ng kanilang guilt ay tumitindi, hinihila sila patungo sa aksyon. Sabi ng matatanda, ang tunay na pagsisisi, bumabalik sa pinagmulan. Ang tunay na pagsisisi ay laging nakakarating sa tahanan. Iyan ang nangyayari ngayon. Ginagabayan sila ng tadhana, tinutulak ng mga panaginip, binubulong ng sansinukob upang harapin ang dati nilang iniiwasan. At habang sila'y tumatagal sa pagtanggi, mas malakas ang mga palatandaan, bigla ang kanta, paulit-ulit na numero, mga alaala na tumatama tulad ng alon. Ang kanilang kaluluwa ay pumasok sa tinatawag ng mga mistiko na the mirror phase, yugto kung saan ang isang tao ay pinipilit harapin ang nakaraan. Bawat refleksyon ay nagpapaalala sa kanila ng sakit na kanilang idinulot, at bawat katahimikan ay nagpapaalala sa iyong pagkawala. Hindi aksidente na tila magulo ang kanilang buhay ngayon. Binabalanse ng karma ang mga timbangan, inihahanda ang daan para sa pagkakasundo o pagsasara, depende sa kung ano ang pinakakailangan ng iyong kaluluwa. Ngunit narito ang katotohanan, Virgo, ang pagsisising ito ay hindi lamang tungkol sa pagkawala, ito ay tungkol sa paggising. Ginagamit ng sansinukob ang sakit na ito upang buksan ang kanilang puso, upang paluhurin sila, upang ihanda sila para sa isang sandali ng tapang. Kapag ang pagsisisi ay naging pagkaunawa, dito pumapasok ang tadhana. Kaya kung nitong mga nakaraang araw ay naramdaman mo ang malalim na empatya, na para bang nasasaktan ang iyong puso para sa isang tao kahit matagal na, ito ay dahil muling nagsasama ang inyong enerhiya. Pareho kayong hinahatak patungo sa banal na pagtawid kung saan kailangang maganap ang pagpapagaling. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na kapag nagsindi ka ng kandila habang iniisip ang isang taong nakasakit sa iyo, ang apoy ay nagdadala ng iyong kapatawaran sa langit. Nililinis ng kapatawarang iyon ang daan para sa pagbabago. Kung handa ka, sindihan mo ang kandila para sa kanila ngayong gabi, hindi upang ibalik sila, kundi upang palayain ang bigat ng nakaraan.
Sa paggawa nito, binibigyan mo ang sansinukob ng pahintulot na dalhin sa iyo ang tunay na nakalaan para sa iyo, maging iyon man ay muling pagkikita, kapayapaan, o bagong pag-ibig. Virgo, ang pagsisising ito ay hindi katapusan ng iyong kwento. Ito ang simula ng banal na katarungan, kung saan napapaluhod ang mga puso, nahahayag ang mga katotohanan, at muling gumagalaw ang pag-ibig sa pinakapurong anyo nito. Ipakikita ng susunod na bahagi ng paglalakbay kung paano nagiging aksyon ang pagsisisi. Sapagkat hindi ginigising ng sansinukob ang puso ng isang tao nang walang dahilan, ginagawa ito upang tuparin ang kung ano ang isinulat na ng tadhana. Ang pagliko ng tadhana. Virgo, may isang makapangyarihang pagbabago na nagaganap sa di nakikitang daigdig. Ang dating tahimik na pagsisisi ay nagiging isang pagtawag, isang magnetikong hatak na hindi kayang pigilan ng distansya o kayabangan. Ang sansinukob ay matagal nang bumubulong sa kanilang pandinig, nagpapadala ng mga panaginip na hindi nila matakasan, ng mga palatandaang hindi nila kayang balewalain. Bawat daang kanilang tinatahak ay tila bumabalik sa iisang katotohanan, kailangan nilang itama ang kanilang pagkakamali. Ito na ang turning point, Virgo, ang banal na sangandaan kung saan nagiging galaw ang enerhiya. Ang parehong taong minsang nanahimik ay unti-unting nagiging balisa, hindi na kayang bitbitin ang bigat ng mga salitang hindi nasabi. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit ang sansinukob ay matagal nang kumikilos sa likod ng tabing, inaayos ang mga puso, ang oras, at ang mga pangyayari para sa sandaling ito ng paggising. Marahil sinubukan na nilang mag-abot sa maliliit na paraan, tinitingnan ang mga lumang larawan, binabalikan ang mga lugar na pinuntahan niyong dalawa, o sumusulat ng mga mensaheng hindi kailanman ipinadala. Nag-aalangan sila, nagbubura, sumusulat muli. Hindi ito kahinaan, ito ay panginginig ng pusong muling natututo kung paano maging matapang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang nagbago ang direksyon ng hangin, habang malalim kang nag-isip, sinasabing may isang taong malayo ang nag-isip sa iyo ng may pananabik. Iyan mismo ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon, magulo, emosyonal, buhay. Pinupukaw ito ng sansinukob, itinutulak paabante tulad ng alon na hindi na kayang pigilan. Umabot na sa sukdulan ang kanilang pagsisisi. Bawat maliit na paalala, bawat panaginip, bawat si coincidence, ay tila mensaheng nagtutulak sa kanila na kumilos. Marahil maririnig nila ang pangalan mo sa mga di inaasahang pag-uusap o makikita ang mga numero ng iyong kaarawan sa mga orasan at resibo. Para bang ang sansinukob mismo ang nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng mga padron, binubulong, panahon na. Ikaw rin, Virgo, ay mararamdaman ang pagbabagong ito. Ang parehong enerhiyang nagtutulak sa kanila ay inihahanda ka rin upang tumanggap ng kaliwanagan. Mapapansin mo ang biglang katahimikan na parang alam ng iyong kaluluwa na may malapit ng magbago. Ang dating kaba ay unti-unting napapalitan ng payapang pag-asam.
Ito ang banal na paghahanda, ang paraan ng kaluluwa upang ihanda ka sa katotohanan. Minsan, bago muling magtagpo ang dalawang kaluluwa, nagpapadala muna ang sansinukob ng mga banayad na pag-uga, di inaasahang pagkikita, kakaibang panaginip, o biglang mga alaala. Hindi ito kaguluhan, ito ay pagkakatugma. Lumilitaw ang mga senyas upang ipaalala sa inyong dalawa na walang tunay na nagtatapos kapag ito'y isinulat ng mga bituin. Ang nakaraan ay hindi bumabalik upang saktan ka, bumabalik ito upang pagalingin ka. Malaki ang posibilidad na maramdaman mo ang kanilang paggalaw bago pa man ito mangyari. Biglang pagnanais na tingnan ang iyong mga mensahe, isang pamilyar na awitin na biglang tumutugtog, o pakiramdam na alam ng puso mo, iniisip nila ako ngayon. Paniwalaan mo ang mga kutob na yon, Virgo. Madalas, ang mundo ng espiritu ay nagdadala ng mga mensahe hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi ng intuition. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong kutob, ang makapangyarihang pakiramdam na dumarating ng walang lohika, ngunit bihirang magkamali. Iyan ang gabay mo ngayon. Kapag sinabi ng iyong kutob na may paparating, paniwalaan mo. Sapagkat ang mga sinulid na espiritual na nagdudugtong sa inyo ay mas matindi na kaysa dati. Ang taong ito ay nagsisimula ng magising mula sa emosyonal na pagkakatulog. Ang pag-isa na dati kinaya nila ay nagiging matinding pananabik. Napagtanto nila na ang mga paghinging tawad na hindi nasabi ay lalong bumibigat habang tumatagal. Ang parehong kayabangan na nagtayo ng pader sa pagitan niyo ay siya ngayong gumuguho. At sa kanilang puso, iisang tanong ang paulit-ulit na umuukit, paano kung may pagkakataon pa akong itama ito? Virgo, hindi lamang ito tungkol sa pagkakasundo, ito ay tungkol sa pagbabagong anyo. Binibigyan sila ng sansinukob ng banal na pagkakataon upang gawing tapang ang kanilang guilt. Maaaring ito'y sa pamamagitan ng mensahe, pagbisita, o senyas na dumarating sa tulong ng ibang tao, ngunit ang enerhiya ng pagkilos ay nabubuo na. Mapapansin mo ang mga kakaibang pag-aakma, tulad ng paglitaw nila online habang iniisip mo sila, o bigla ang notification sa oras na hindi mo inaasahan. Kapag nangyari ito, huwag kang mabigla. Huwag mong labis na pag-isipan. Huminga ka lamang. Ang banal na plano ay hindi para buksan muli ang lumang sugat, kundi upang maghatid ng pag-unawa. Bawat salitang sasabihin nila, bawat kilos na gagawin, ay magdadala ng enerhiya ng katotohanan. At kung hindi pa rin sila kumilos agad, huwag kang mawala ng pag-asa. Sagrado ang tiyempo. Minsan, pinipigilan sila ng sansinukob hanggang handa na ang puso mong tanggapin ang darating. Ang tadhana ay hindi nagmamadali, Virgo, ito'y nag-ayon. Upang parangalan ang enerhiyang ito, gawin mo ang simpleng ritual ngayong gabi. Sindihan mo ang isang puting kandila, ilagay ito sa tabi ng bintana, at marahang sabihin. Kung ito'y nakatakdang bumalik, naway bumalik ito ng may kapayapaan. Kung ito'y nakatakdang magwakas, naway magwakas ito ng may pag-ibig. Hayaan mong umilaw ang apoy habang humihinga ka ng malalim. Damhin ang katahimikan sa iyong dibdib.
Iyan ang iyong kaluluwa na lumuluwag at tinatanggap ang banal na daloy. Ito na ang sandaling napuputol ang katahimikan, Virgo. Ipinapadala na ng Sansinukob ang galaw sa iyong direksyon, hindi upang gambalain ang iyong kapayapaan, kundi upang maghatid ng pagsasara, kaliwanagan, o muling pagkakaugnay. Anumang anyo nito, paniwalaan mong ito ay idinisenyo para sa pinakamabuti mong kapakanan. Ang enerhiya ng pagsisisi ay nagampanan na ang layunin nito. Ginigising na nito ang tapang. Pinapalambot nito ang kayabangan. At sa lalong madaling panahon, susunod na ang aksyon, ginagabayan ng tadhana, pinagpala ng tamang oras, at nasasaksihan ng mismong Sansinukob. Ang mensahe mula sa Sansinukob. Virgo, nais ng Sansinukob na huminto ka sandali at makinig, totoong makinig. Ang lahat ng nangyari, bawat katahimikan, bawat pagkaantala, bawat tanong na hindi nasagot, ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Ang sakit na dinaanan mo ay hindi sumira sa'yo, ito ay nagpayaman sa'yo. Naglakad ka sa mga anino, ngunit kahit sa pinakamadilim mong gabi, hindi tumigil sa pagningning ang mga bituin para sa'yo. Malinaw na ngayon ang mensahe, hindi ka kailanman nakalimutan. Bawat dasal na iyong ibinulong habang walang nakatingin ay narinig. Bawat luha na pumatak ay naging bahagi ng iyong pagbabago. At ngayon, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago mula sa paghihintay tungo sa pagtanggap, mula sa pagkalito tungo sa pag-unawa, mula sa pusong sugatan tungo sa banal na kaayusan. Ipinapaalala ng Sansinukob sa iyo na ang nakalaan sa iyo ay palaging makakabalik, kahit gaano pa karaming liko ang daraanan ng buhay. Ang taong minsang bumitaw ay hinihila ng di nakikitang puwersa upang harapin ang hindi natapos. Ngunit sa pagkakataong ito, Virgo, hindi ito tungkol sa pagpapatunay ng pag-ibig, ito ay tungkol sa pagkakatugma. Ito ay tungkol sa muling pagkikita, hindi bilang kung sino ka noon, kundi bilang kung sino ka na ngayon. Lumago ka na espiritual. Mas malakas, mas matalino, at mas payapa ang enerhiya ng iyong kaluluwa. Iyan ang dahilan kung bakit pinili ng Sansinukob ang sandaling ito upang muling itugma ang iyong landas. Dapat perpekto ang tiyempo, hindi pinapabilis ng pagnanasa, hindi pinapabagal ng takot, kundi iniayos ng tadhana. May isang banayad na tinig sa paligid mo ngayon, isang bulong na nagsasabing, huwag habulin, akitin. Huwag magmakaawa, hayaang mangyari. Huwag magduda, magtiwala. Iyan ang paraan ng manifestation. Kapag nagtiwala ka na ang banal na plano ay nagaganap ng eksakto kung paano ito nararapat, nagiging magnetiko ka sa lahat ng nakalaan sa iyo, pag-ibig, kapayapaan, kasaganaan, at ang mismong tadhana. Kung ang puso mo ay may puwang pa para sa taong ito, sinasabi ng Sansinukob, hayaan itong maging liwanag, hindi bigat. Huwag dalhin ang pasanin ng mga pagkakamaling naganap. Sa halip, dalhin ang aral, ang pag-ibig, at ang pananampalataya na ang lahat ay nagaganap para sa isang dahilan. At kung sila ay babalik, tanggapin sila ng may kapanatagan, hindi sa kawalan ng pag-asa, kundi sa kaliwanagan.
Sapagkat ang bumabalik ay hindi ang parehong enerhiya na umalis. Pareho kayong nagbago. Ngunit kung hindi sila babalik, unawain din ito, ang himala ay hindi kailanman tungkol sa muling pagkikita, ito ay tungkol sa paggising. Kailangan mong muling madiskubre ang iyong sariling halaga, ang iyong sariling liwanag, ang iyong koneksyon sa banal na daloy. At ang pagkaalam na iyon ang tunay na tagumpay. Ipinagmamalaki ka ng Sansinukob, Virgo. Natutunan mong bitawan ng walang galit, magmahal ng walang inaasahan, at maniwala ng hindi nakikita. Pinatunayan mo na ang pananampalataya ay kayang lampasan ang kahit anong katahimikan. Kaya ang banal na mensahe para sa iyo ngayong gabi ay simple ngunit makapangyarihan. Ang nakalaan para sa iyong kaluluwa ay hindi kailanman mamimiss sa iyo. Magtiwala sa tiyempo at hayaang tapusin ng Sansinukob ang sinimulan nito. Virgo, huminga ka ng malalim. Ang Sansinukob ay nagsalita, at ang mensahe nito ay naabot ang iyong kaluluwa. Ngayong gabi, kapag tahimik na ang mundo, sindihan mo ang isang puting kandila. Umupo ka sa tabi nito at banggitin ang iyong pangalan ng 3 beses, hindi sa kalungkutan, kundi sa pasasalamat. Pagkatapos, marahang sabihin, "Pinapalaya ko ang hindi na nakapaglilingkod sa akin, at tinatanggap ko ang tunay na nakalaan para sa akin." Habang kumikislap ang apoy, isipin ang iyong puso na nagliliwanag ng kapayapaan. Isalarawan ang iyong sarili na napapaligiran ng mainit at gintong liwanag, iyan ang banal na enerhiya na nililinis ang iyong espiritu, tinatanggal ang pagdududa, at humihikayat ng kaliwanagan. Hayaan mong manatiling nagliliyab ang kandila ng ilang minuto, pagkatapos ay ipikit ang iyong mga mata at magtiwala. Tandaan, Virgo, ang nakalaan para sa iyo ay palaging babalik sa kapayapaan, sa katotohanan, at sa perpektong tiyempo. Ligtas ka, ginagabayan at pinagpala. Ang Sansinukob ay hindi tahimik, ito ay naghahanda ng mga himala. Magtiwala sa proseso at hayaang magpahinga ang iyong kaluluwa sa liwanag.